Alam nyo ba may tamang oras ng pagtulog? Napakaganda nitong uh, pag-aaral na to magugulat kayo. Simple lang, walang gastos, pampahaba ng buhay para hindi magkaroon na sakit sa puso, baka makatulong to. May isang pag-aaral, lumabas noong 2021, ginawa sa UK, pinag-aralan nila ano pinakamainam na oras na tulog. 10 o'clock ba? 12 o'clock? Madaling araw? Alas 9 ng gabi? Ano pinakamaganda? Ano pinakamaganda? ang nakita nila sa result, ang pinaka best daw ay 10 p.m. to 11 p.m. Okay, I'm sure magtatanong kayo paano kami mga night shift o hindi kami makatulong na ganito. Tingnan natin muna yung datos. Magbabase tayo sa datos tapos doon tayo mag interpret Okay, tingnan nyo tong circadian rhythm. Ito ha, tingnan to. Ito yung normal na pattern ng katawan natin. Okay? Ito ang pattern ng katawan natin. Madaling araw, midnight, umaga, 6 a.m. Ito, tanghaling tapat, ito 6 p.m. Nakikita nyo, yung melatonin, ito yung pampaantok natin. Eh. Yung melatonin, pampaantok natin, 9 p.m. lumalabas. Okay? Tapos, pagdating ng umaga na, bumababa na yung melatonin. Yan ang nangyayari sa lahat ng tao. Okay? Yan na nangyayari. So, yan na ang pattern niya. Kaya ang ibig sabihin, pagsasabay tayo sa pattern ng katawan natin, mukhang mas happy siya, mas hindi ka ma heart attack. Tingnan mo to ito. Yan ang tulog niya. 9, nine, tapos 10. Deep sleep. Pinaka-relax yung katawan. Pagdating ng 6 ng umaga, maglalabas na siya ng stress. Ayan, o. Cortisol release. Stress hormone na yan, eh mula tayong magagawa. Yan talaga oras ng pag, paglabas niya ng stress hormone. Pagdating ng 7 a.m. pinakamataas na blood pressure. Tataas yung blood pressure mo. Kaya marami na stroke na heart attack umaga. Mula 6 ng umaga hanggang 10 ng umaga dyan tumataas yung blood pressure. Puro ka stress hormone. Ang daming ginagawa. Very alert ka. Nahahyper ka. Diba? Tapos tanghali, exercise daw maganda sa hapon. Mga 4 o'clock, 5 o'clock, 6 o'clock. Diyan daw pinakamaganda yung katawan natin. Tapos sa gabi, tataas na naman. So base dito sa normal pattern ng katawan natin, parang tumutugma yung 10 p.m. na tulog. Ito pareho din naman, na nabaliktad lang. Dito yung madaling araw, ito yung tanghaling tapat ito yung 6 p.m., ito ang 6 a.m. So, ganun din ang sinasabi. Paglabas ng melatonin, ayan, no, 9 p.m. Tapos, bababa na yan to sa 7.30 a.m. Mas maganda nga dumumi sa umaga. Ayan, no? maganda. Oh. May, may pang-push ng pang sa umaga, 8.30 a.m. Sa gabi, mapipigilan yung pagdumi mo. Kahit natatai ka na, mapipigilan ka ng mga 10.30. Parang may ano, may mechanism yung katawan. Tapos sa umaga, mas maganda magpapaaraw. Yan ang pattern, tulog, gising, madaling paaraw, konti, high alertness, high testosterone 9 a.m. Uh, hindi natin alam kung mas maganda pagtatalik dito 9 a.m. Anyway, yan ang mga pag-aaral. Greatest uh, cardiovascular and muscle strength to 5 p.m. So maganda talaga maglakad ng 5 p.m. Tignan natin yung pag-aaral kasi dito tayo magbabase. 88,000 ang pinag-aralan nila. Sobra daming tao sa UK. Mula 2006-2010 nag-nag-recruit sila. So 88,000 people, lalaki babae, ang edad nila between 43 to 79 years old, average 61 years old. Nilagyan nila ng uh, accelerometer. Sabihin, pang-check kung tulog o gising. Okay. Nilagyan nila ng isang uh, aparato dito sa wrist. Okay. Chinek nila ano oras siya matutulog. Hindi yung sasabihin niya, natulog ako ng 10 p.m. Hindi, yung actual na pagtulog niya, mararecord. Eh, no? Nilagyan ng machine. At nakita nila, pag 10 p.m. to 11 p.m. ang tulog, mas okay. Mas okay siya. Ito yung pag-aaral mismo. Pa lumabas 2021. Publish siya. Oh sa 88,000 na tao, 3,000 nagkasakit sa puso. Okay, yung dating walang sakit sa puso, 3,000. At yung pinakamababa ang pinakamababang chance tamaan ng sakit sa puso 10 to 11 p.m. Sinek na nila sa edad, sa smoking, sa diabetes o cholesterol binalanse na nila. Okay? Nakita nila ito po. Uh, pag matutulog daw ng madaling araw, 12 midnight, 12 midnight at pataas, 1 a.m., 2 a.m., 25% higher risk ng uh, sakit sa puso. Malaki yun. Tapos pag matutulog ka ng 11 p.m. hanggang 12 midnight, 12% medyo may taas din. Pero pag, pag uh, 12 midnight na tumataas, so bakit kaya tumataas? Ah... Uh, sa tingin ko yung mga uh, talagang late na late matulog siguro baka unhealthy din yung habit nila, mas naninigarilyo, mas puyat, tiba Mas kulang ang tulog, mas may bisyo, 'di diba? Mas gutom, mas overweight, ano, eh, mas hirap yung katawan eh. Kasi nga hindi nga sumasabay dun sa pattern ng katawan. Pinakita ko sa inyo, 'di ba? 9 PM maglalabas ng melatonin. Eh. Ito kahit weekend o hindi weekend eh. Pero pag 11 pm ka matutulog, higher risk pero 12% lang. Ang nakakataka, yung masyado rin maaga matulog, uh, before 10, 9 o 8, ako minsan pinipilit ko 9 ako matulog pero ngayon 10 pm na ako natutulog, meron din higher risk din 24%. So nakakataka 'yon. Bakit mas maaga hindi rin maganda? Siguro hindi sumasabay sa pattern. At itong risk ng pagtulog ng madaling araw mas malala daw sa babae. Hindi rin maganda sa lalaki pero sa babae, ang maganda dito uh, kung mapapatunayan talaga to, hindi pa naman kasi 100% sure to pero maganda 'yung pag aaral Kung mapapatunayan na 10 to 11 PM ang best time to sleep, pag 'yan papayo natin sa buong mundo, sa buong Pilipinas, ay eh, mababawasan 'yung maho-ospital. Mababawasan 'yung madadala sa ospital. Ano? You know? Yung mga kulang sa tulog, hindi rin maganda. Ayan, no? Oh, less than 7 hours ang tulog, hindi rin maganda. Okay? Pero yung timing, hindi rin maganda. So, 10 to 11 p.m. Although, papano naman yung mga night shift? o oh, hindi natin alam. Sa mga night shift, siguro babalik ta rin kung mas masama ba o hindi. Pero ang alam natin, yung mga night shift worker, higher risk din for heart disease, diabetes, uh, obesity, mas kumakain. So sabi ko nga eh, pag above 40 ka na, baka pwede wag na mag night shift. Itong pag-aaral, average age, 61 years old. Eh. So more 40s to 70s ang kasali dito. Para makatulog, regular yung pagtulog, regular schedule. Huwag na mag-iilaw ng maliwanag sa gabi para hindi masira yung melatonin. Yung melatonin natin gusto madilim. Pagising ng umaga, 6-7 a.m., maganda magpa-araw konti exercise sa hapon. Umaga hapon pwede, pero pag gabi na, malapit na matulog, wag na mag-heavy exercise. O wag na masyado mag-cellphone. Huwag kakain ng marami. Three hours before sleeping, iwas sa alak, taba at sugar, at madilim lang ang kwarto. Ilang percent na natutulog ng madaling araw, hating gabi, marami, o oh, 1 a.m., oh, 18% pa lang tulog. So, kung kasama kayo dito, Ah, baka magkasakit sa puso. Ingat. Simple lang to, walang bayad to. 'Di ba? Maganda nga sinabi niya. Ito ang ganda na sinabi nung nag-study. May tatlong bagay lang dapat gawin ng human, ng tao. Kumain nang tama, uminom nang tama at matulog. Itong tatlo lang ang pinakamahalaga. Kumain, uminom, matulog, siguro exercise. Ito lang yung control mo eh. Yung iba, bahala na daw. Yun, yun ang tatlo. Kaya yung sleep, very important. Yung timing pala, kaya ang ganda nito. Ito mga iiwasan. Okay, bago matulog, alam nyo na yan. Tingnan nyo na lang, spicy, oily, sugary. Ito yung mga kakainin, iinumin, tubig, chamomile tea, saging, yan, mga pamparelax, ito, mga gulay. So, sana po nakatulong yung videos natin. Try natin i-adjust. 10 to 11. Pero syempre, hindi ka naman hihiga ng 10. Kasi ang tulog mo after 15 to 30 minutes pa eh. 15 to 30 minutes ka muna magpapaantok. So, kung gusto mo, higa mo, 9.45. Baka ganon. 9.45, 9.30 para ang tulog mo, 10, 10, 15. Yun ang best time. Gising ka ng 6 o'clock, magpaaraw konti para masunod natin itong magandang pattern ng katawan. Yan ang hinahanap natin. eh. Itong magandang pattern ng katawan, itong blue na ito, sasabayan natin. Mas healthy ang katawan. Salamat.